Hmm, sibad na naman.
Ang likot! Ang likot!
Uy!
Lumalaki na!
Mal- lumalaki. <laughs> Yig, napakaganda oh.
Lasang lansa!
<laughs> Yun. Sibad daw, sibad. Ito, sibad pa dito mga kanters. Yan, yun na oh. Ay! Lumilipad pala. So magandang hapon sa inyo mga kanters. Uh, pangapat na araw namin dito sa laot. Oh, gihila nga pala kami ng ano, ng uh, galing sa buyang isda. Hinihila namin. So habang naghihila kami ay namiminuit naman si Kuya Mac tsaka si Joey. Kayo ibang tropa natin mga kanters. Kuya Mac, pumitik yung lubid. Yeah. So ito na yung sibad ni Joe mga kanters. Yan. Uh, dilawan. At tatlong mga ano to, pirit. Tsaka ito
Malayo kayo ng Maray pa kayo ni Hujan lugod sa
gulyasan to mga kanters, gulyasan. Kasi yung sibad ko kanina mga kanters, ay nandito. Yan. Yan yung sibad ko mga kanters kanina. Yan, lahat. Uh, sibad ko yun mga kanters kanina. Uh, nagulo yung nylon ni Joey. Ayos niya.
Sabi na, habang mainit dyan.
Oh. Area si Kuya Mac. Yung, yung tropa natin iba mga kanters. Uh, namiminuit sila.
Kuya.
Ito pa. Mukhang may sibad to mga kanters. O, tingnan natin tong isang to. Wala pa pala. Ito meron ah. Oh, sibad pala to kay sa... Ay, tanggal. Tanggal na naman. <laughs>
Natama sa kayo.
Oh. Okay, Mac, sibad. Sibad daw ti Kuya Mac, mga hunters. Hmm. Tingnan natin to. Yun, sibad sa unahan mga hunters. Oh. Ay! Sibad din sa kabila, sibad.
Ay, naalis na. Ito, Kuya Mac mga kanters. Yun, pumuputi na sa ilalim.
Malaki yun.
Yun, pumuputi na.
Ang laki.
Oh, nandito sa ilalim. Uy, ang laki idol. <laughs> Dilawan, pirit. Malilit pang yellow niya mga kanters. Pirit. Yan, buhay na buhay pa.
Ang laki idol! Ang laki idol!
<laughs> Uh, buhay na buhay pa.
Ang laki ng itlog, idol.
Ang, ang laki ng ang laki ng kilikili.
Ang laki idol!
<laughs> Maghuhulog ulit si Kuya Mac.
Ah, magsialan din na sino magsialan na pistukan lang.
Yan, may sibad na doon. Eh, alam.
Bulanguan makastakkan. Pirit. Kaldero masatag taon.
So, nasa arriba mananggad ang kuya?
Sira.
Ang walat?
<laughs> Yun na lang, taga.
Iyo, nasa arriba talaga.
Ito pa oh. Mio.
Ay, oh, ito pa pala. Yung pa pala, oh. Ha?
Do, may sibado video.
Marami si sibad daw, sibad. Ito, sibad pa dito mga kanters. Yan, yun na, oh.
Yan.
Ah! Lumilipad pala. Yun na. Lumilipad pala yung sibad niya. Tingnan na natin kung marami ng sibad to. Ah! Marami na. Uy! Marami na pala.
Now.
Natabunan lang sila.
Abal now.
Hmm. Sibad niya yan mga kanters.
Wala na kansarong Gilo.
Oh! Ah, sibad daw kay Kuya Mac. Sibad na naman.
Mapit, mapit.
Kumapit daw, kumapit mga idol.
Say, one. Pupunta nga.
Medyo mahaba pa yung hulog niyang nylon. So yung mga kanters, yung hila-hila namin ay ano yan, yan yung sinusunod ng mga isda. Uh, habungan niya ng ano, yung dahon ng niyog.
Ay,
So ito, nandito na, nandito na.
ay, Sabit yo.
Yan, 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 yan. Yan. Ayan, yun na nga siya. Oh.
Ang likot. Oh, Eliseo.
Malikot mga kanters.
Ang likot! Ang likot, lumalaki na!
Uy! Mal- lumalaki. <laughs> Yig, napakaganda oh.
Lasang lansa?
<laughs> Lasang langsa. May mga kalahating kilo na to. Yan. Kalahating kilo na to. Malaki to dito sa una. Ito yung una. Sibad ni ko yung kanina. Mas malaki yan. Ikaw, Joe. Joe, wala pa?
Wala.
Wala pa. So, ako naman mamiminuit mga hunters. Kimak! Kimak! Psst, go! Yun. Sibad na, sibad. Ah. Pirito mga hunters. Yan. Yan. Ito nga lang yung pain namin. Yan. Yung parang isda lang ito mga hunters, oh. Yan lang yung pinapain namin. Yan. Medyo? Ha? Bulik-bulik.
Wala. Nakabalik na yung tingnan natin. Ito nga pala yung pabigat nito mga kantor. Ito yung hinuhulog namin pababa tsaka hinatak ulit pataas para akitin yung isda natin. Yon, may da may huli si Joe. Lapit natin mga kantor. Ano, unang huli mo yan, Joe?
Yes. Malapit na buya.
Ayos no? <laughs> Kadali rin si Joe.
Buya na. Buya.
Yellowfin. Yellowfin Joe, no?
Pain lang ang ano, pinalitan.
Yun. Magpalit siya ng pain. So, kahuli na siya. Sibad. Sibad na naman to mga kanters. Kuya, kuya. Ha? Dilawan ulit. Kaso, medyo maliit pa yung mga ano dito. Ah, dilawan. Ha? Mga pirit pa to kasi season ng ano dito. Mga maliliit talaga isda ngayon mga kantos pag ganitong buwan ng ano, Mayo.
Bilisan yung takbo. Yan. Maganda sana kanina yung mahina pa yung takbo namin at nakakapagsibad ng maayos yung isda. Pagka ganitong mabilis na yung takbo, ay medyo hindi nakakahabol ng maayos yung isda. Hindi makasibad siya ng maayos. Sibad na naman mga katers. Yan. Sibad na naman to. Yan. Sibad na naman mga katers. Uh, dilawan ulit. So, ayos pa rin kahit medyo mabilis yung takbo ng bangka. Ay nakakadali pa rin tayo kahit pa isa-isa lang. Uy. So, so kaharap tayo sa init kaya medyo silaw yung ano natin, camera natin. Hmm, sibad na naman. Uy.
Dilawan na naman mga hunters. Kaso medyo maliliit pa. Siguro mga limang piraso nito. Ay, isang kilo na rin. Hanggat may sumisibad, binwit lang tayo ang binwit para makaipon tayo ng maraming isda. Ah. So, bukas ng madaling araw ay mag-aariya naman kami ng ano, ng lambat. So, lalambatin na namin mamayang madaling araw yung isda para pag nahuli ay bukas uwi na kami. So, pag limang araw namin bukas mga hunters dito sa Pacific. Kaya medyo matagal-tagal din kami dito. Hmm, sibad na naman mga hunters. Maganda yung sibaran dito. Ah, kada hulog, sibad yung binwit natin. Oh, magandang pain yung napili natin mga hunters. Yun. Ano naman? Dilawan. Kaso maliliit pa talaga. Ariya naman natin para sulit bago man lang tayo makarating sa buya ay makarami tayo. Kaso kitang-kita yung araw mga hunters. Ah, sayang yung ano. Wala. Silaw talaga sa araw.
Wala sibad. So walang sibad mga kanters. So tigil na muna tayo sa pamimingwit mga kanters kasi nandito na kami sa buya. So yan yung huli ni Joe. Tsaka yung sa akin nandun sa ano, sa dulo. Tsaka yung iba nandun na tabunan ng ano, ng net. So tingnan lahat natin yung huli namin mga kanters. So ito yung natabunan ng net mga kanters, oh. Eh, ilang piraso din to. So, ayun mas ilalim. Yan oh. Ayan. Ah, tsaka ito, yung huli namin. Tsaka yung kaninang huli ko mga kanters ito. Ah, limang piraso mga kanters. Huli na, huli ko kanina. So yun, sa kanya, sibad din niya yun mga kanters, oh. Ah, apat na piraso din huli niya. Yung kaninang nandun sa gilid ay kinuha niya yung sibad niya. So, yan, malapit na kami sa buya mga kanters. Ah, yun yung buya namin mga kanters, oh. Kaso lubog. Ah, hindi siya makita masyado. Lubog sa tubig, ang lakas ng agos dito. Oh. Mapapansin niyo mga kanters, ayan yung buya namin, oh. Ah, lubog talaga siya sa tubig. Yung may bumubula na yun sa unahan. So, styrofoam niya mga kanters na tatlong piraso na malaki. So, sa lakas ng agos ay hindi siya makita. Lubog talaga siya, oh. Yan, kung mapapansin nyo, bula lang yung nakikita natin mga kanters. So, ayun mga kanters, at medyo malapit na rin kami. So, malapit na kami sa buya. Kaya, tatago na namin itong isda. Tapos, tago na rin natin yung gamit natin mga kanters para mamaya pagdating natin sa buya ay makatulong tayo. Ah, so, hanggang dito lang muna tayo mga kanters. So, baka bukas pag nag-area kami ay makuha na natin ang ano, video para makita nyo kung paano kami, paano iangat yung isda, paano hulihin.